Ba ang expectation natin sa laro mamaya sa Dominican Republic versus Gilas? Mananalo kaya ang Gilas? Pero sa tingin ko, kung si Jordan Clarkson ay walang tulong ng mga locals at hindi puputok ang ating mga main selected eleven Gilas team kasama ang ating uh, N B A player ay matatalo. Lalo na napaka-crucial kung hindi puputok ang three points at depensa, lalo na sa huling segundo, at kakainin lang sila ng Dominican Republic. Ano sa tingin nyo? Mananalo ba ang Gilas sa Dominican Republic mamaya ng alas otso ng gabi? Tunghayan natin ang Gilas team versus Dominican Republic. Para sa akin, malamala na manalo at malamala din na matalo sila sa Dominican Republic. Tunghayan na lang natin ang mga susunod na kabanata kung mananalo talaga ang Gilas. Pero dahil nga meron silang Jordan Clarkson, tingin ko mananalo ang Gilas. Abangan.